Marahil malungkot ka nitong Pasko nagdaan dahil hindi man lang dumalaw ang anak mo. Masakit, di ba? Para sa mga magulang na nagkakaedad na at ang mga anak ay may kanya-kanya ng buhay, mahirap na hindi na natin madalas makita ang mga anak natin. Namimiss mo yung mga panahon na buo pa kayo, magkakasama kayo tuwing Pasko. Kaya nakakasama ng loob na hindi ka man lang naalala ng mga anak mo. Maaring maraming naglalaro sa isip mo. May nagawa ba akong ikinasama ng loob nila? May nasabi ba ako na na-offend sila? Wala na ba silang pakialam sa akin? Saan ako nagkamali sa pagpapalaki sa kanila? Kapatid, suggestion ko, sa halip na parusahan mo ang sarili mo sa mga spekulasyon, bakit hindi ikaw ang mag-reach out sa anak mo? Hindi mo alam, baka masyado lang silang busy sa trabaho. Baka may pinagdadaanan din sila ng kanyang pamilya. Higit sa lahat, kumapit ka sa Diyos na lagi namang nandyan para sa'yo. Humingi ka ng tulong niya sa gitna ng kalungkutan mo. Ang sabi sa Book of Isaiah, "Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my righteous right hand." Pray tayo. Lord, malungkot ako nitong nagdaang Pasko. Nangungulila ako sa pagmamahal ng anak ko. Pero alam ko na higit ang pagmamahal mo sa akin. Tulungan mo po ako. Salamat dahil lagi kang nariyan para sa akin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.